Magandang araw sa inyo mga kasabong. At welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Lo Dyes. So Master Marcos ulit ito ng Team Lo Dyes. So ang pag-uusapan natin ngayon is uh, isang tanong ng isa sa mga followers at players natin uh, about sa palong ng manok. So ang tanong is, bakit may mga manok na inilalaban sa big event, sa mga isabong na may mga palong, ang iba naman wala? So bakit nga ba pinapalungan ang mga manok at ang iba bakit nga ba may palong pa na inilalaban? So magandang tanong yun, ano? Magandang yun, magandang tanong, and uh, shout out nga pala sa mga players and agents ng Team Lo Dyes, uh, Team Art, Team Dan, Team J, uh, Team Zenon, and uh, Team Celsa, sa lahat sa lahat na bumubuo ng Team Lo Dyes. So eto ano, so sasagutin natin ang tanong na yan. So bakit nga ba inilalaban ang mga manok na may palong, ang iba wala? So ito, kung makikita nyo sa labanan, sa mga wala pang idea, no? So makikita nyo sa labanan, halos ninety-nine percent, ninety-nine percent up to ninety-five to ninety-nine percent ay, na ang inilalaban is mga manok na walang palong. Inilalaban ang mga manok sa mga big event, kadalasan walang palong. Now, bakit? Bakit walang palong? Bakit pinapalong? Bakit kailangan palungan ang manok? Eh, natural namang sistema nila yon. Natural namang pagkamanok nila yon. Bakit kailangan tanggalin at bakit kailangan masaktan sila? Kasi ginugupit, hinihiwa para matanggal ang palong, dumudugo ng marami. So, bakit kailangan dumaan sa ganung proseso ang mga manok? Ano? So, ito guys, uh, sa mga manok, lalo sa stag, sabi ko nga sa inyo, ninety-nine percent, ninety-eight to ninety-nine percent ng inilalaban sa mga big event is walang palong. Walang palong. Kasi, ang palong is unang-una, pag sumali ka sa derby, may mga hinahabol na timbang yan. Hinahanap natin ang best fighting weight ng mga alaga nating manok. Ngayon, ang palong, lalo kung straight comb or yung malaking palong, tapos ang lambi, it can weigh as much as twenty-five grams. twenty-five to thirty grams. Kung masyadong malaki ang palong, that is um, siguro mga thirty, thirty-five hanggang fifty grams yan. Ang lambi, it will be around five to ten grams. So, pag inilaban mo ang manok, meron siyang extra na fifty grams na wala namang gamit sa katawan niya. May extra na fifty grams na wala namang gamit sa katawan niya. So, yung fifty grams na yon, dapat ang nakalaban mo, mas maliit, mas mababa kaysa sayo. Pero since may palong ka, may lambi ka, ang nakalaban mo, mas malaki at matangkad sa'yo. So, doon pa lang, disadvantage na para sa'yo yon. Disadvantage na para sa may mga palong na manok yon.
Pangalawa, <clears throat> sabi ko nga sa inyo, ang ibang manok, pag uh, naging stag ang manok, uh, ang palong tumutumba. Pag tumumba yan, may impair ang vision ng mga manok. So matatabunan ang kabilang mata, naduduling, lumalaki ang isang mata dahil hinahabol niya ang vision niya. Pag inilaban mo, sira na. Minsan, iba yung kilos kasi nga hindi siya makakita ng twenty twenty dahil nga may tabo ng isang mata niya. So kaya kailangan palungan. Kaya kailangan palungan. Otherwise, may impair ang vision niya pag naglaban. Lalo kung medyo may shadow, may anino, nakatayo ang palong na ganyan, nakabagsak ng konti. Sa infighting, malilito siya kung nasaan ang kalaban. Kasi gumagalaw din ang palong niya, gumagalaw din ang shadow o yung anino niya. Yung anino ng palong niya. So malilito ang mga manok natin na pwede niyang temporarily mapagbigyan ng atensyon. Yung uh, milliseconds na nawala ang atensyon niya sa kalaban, pwede niyang ikamatay. Papaluin siya ng kalaban pag nawala ang atensyon niya. Kaya importanteng walang palong ang manok. Pangatlo, yung palong is madugo. So pag naglaban sila, pag tinamaan niya, may palong ang manok, tinamaan dito, dudugo yan. So pag dumugo ang palong ng manok, dadaloy ang dugo papunta sa mata. Matatabunan ang mata niya. So may impair na naman ang vision niya. Pag na-impair ang vision niya, mahihirapan siyang hanapin ang kalaban at pwede siyang pagdodoblehan ng palo na pwede niyang ikatalo. Pwede siyang pagdodoblehan ng palo na pwede niyang ikatalo. Kaya napaka-importante na pinapalungan ang manok. At saka pang-apat, pag nagpalo, nagpukpukan, ang may palong, ang may lambi, ang may tenga na manok, madaling tukain, hilahin, pukpukin sa shuffle. So, posibleng ikatalo niya yon. Kaya kailangan clean cut para walang mahabhab, walang mahawakan ang kalaban, walang matuka para madikdik, para ma- ma- ma-shuffle ang manok natin. Kaya as much as possible, ayaw nating magbigay ng ganong advantage sa kalaban. Kaya kadalasan nilalaban, clean cut or walang palong. So ngayon, doon naman tayo sa mga manok na inilalaban na may palong. Bakit ang iba naglalaban ng manok na may palong? So ito, ang iba, breeding materials nila yan. Kung stag, kandidato nila as breeding materials, kaso, uh, posibleng importante sa kanilang isang laban, yung laban na kailangan nila, kailangan nilang umiscore, sobrang galing ng brood stag nila na yon, inilaban nila kasi wala silang choice. Inilaban nila kasi wala silang choice. Pwede rin namang manalo yun kung talagang nakapalo ng isang malinis, sobrang galing, talagang mananalo yun. Talagang mananalo yun. So, ang objective lang naman is huwag mabigyan ng advantage ang kalaban pagdating sa labanan. So, sa, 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 sa stag, ano, ganon. Sa cocks naman, ganon din ang rason. Uh, probably mga, mga Broodcocks yan na retired or ginagamit na broodcocks at importante sa kanila ang score. Kaya bubunutin nila ang manok nila na yon para ilaban. So kung uh, binunot nila at ilaban, posibleng manalo din. Yun yung sinasabi ko sa inyo, kaya lang sila may palong kasi sa breeding, importante ang may palong. Importante nakikita ng babae ang may palong na manok sa breeding. Kaya most of the time, yung mga inilalaban sa cock derbies na may mga palong, mga outstanding broodcocks yan at napilitan silang ilaban or mga retired broodcocks. So again, ang palong is ginagawa natin ang pagpapalong para wag mabigyan ng advantage ang kalaban. It's your choice kung gusto mong ilaban ng may palong o wala ang mga manok mo. Ang importante, nananalo ka kung saan ang sistema na hiyang ka. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Lo Dyes.